Huli.
Eh, doon ka na. Huwag ka nang pupunta dyan sa ano ha.
Dito sa taas.
Dito ka sa taas. Yun.
Ay, sa baba pala.
Ah, sige, baba ka. <laughs>
Hindi mo
Mga gamit. Ayan o. Wow. Sarap naman ito, Kapengyo. Yummy. Ayan, mapagpalang araw sa ating lahat mga katropa. Ah, nandito na naman tayo sa ilog. At kasama natin si Kapengyo, saka si Tonying P H. Pasupport din po sa kanya mga katropa. Ah, simulan na natin ang paglalambat. Dito tayo sa medyo magandang ano, magandang spot mga katrops, sa umaagos na ilog. Papahirapan natin ang ating mga sarili dito. Yun, tara! Simulan na natin.
Let's go!
Let's go! Sana sa unang hagis ay makadali agad.
Oh.
Nang makapagluto na tayo.
Luto na. Dapat pala dala natin yung kutsilyo, ano?
Oh, dito na tayo naglinis, no?
Linis, oo.
Oh, diretso na pagdating dun.
Hmm, ang lupit na maghagis.
<laughs> Ano naman?
Parang naghagis lang ng...
Op! Hindi kaya.
Ano, meron?
Hagis nga lang talaga.
Ha? Ano ka, trop?
Ah.
Meron?
Waling. Walang maramdaman sila.
Mahina ata ang ating katropa ngayon sa pag ano, ah, pagbitik sa mga isda, ah.
hindi dala yung radar.
Ha?
<laughs> Hindi dala yung radar.
Hindi ah, mahina ata tayo. Ay, meron! Bato! Parang bato ata ito eh.
Umangat kasi yung tingga niya.
Pag hinila mo, pababa mo.
Nasaan?
Pag ganun oh, para hindi umangat yun.
Ah, pakabila. Oo.
Yun!
Bato nga.
Meron!
Meron nga bato!
Ito.
Tingang bato!
Sana.
<laughs> Pag sinalo niya yun, basag pa nga niya.
<laughs> Ikaw ba naman, lulunukin mo to. <laughs> Lulunukin. Pag nilunok to ni Darna, iwan ko lang. <laughs>
Good fish, Darna.
Talaga, baon sa limot. <laughs>
Ano nang Darna? Wow, fresh na fresh yung mga ano natin ah.
Mga isda.
Isda natin ah. Ang lalaki.
Kaya nga eh. Pagbigyan nyo naman kami nang makauwi na kami.
Kapag... Oo ah.
Nang makapagluto.
Ano?
Dapat pantihin na lang natin to sa susunod. Meron, meron ka to.
Ha? Ah, meron, meron.
Gumagalaw eh.
May isa. Ayan, ayan, ayan.
Gumagalaw eh.
Dalawa! Ayun!
Ayun, ayun, ayun.
May dalawa! Ayun.
Ayun, oh.
Pwede na oh.
Hindi na tayo na zero mga katropa. Ah, uh, talaga, kukunin na talaga na natin to. Kasi parang mahirap na yung tilapia dito mga katrops.
Pero okay na yan.
Oo.
Malalaki pa din eh.
Di ba? Ang tataba pa. Uy, oh. Yun. Kopya. Ayan na nga! Hmm.
Sarap niyan. Taba.
Oh. Dadagdagan lang natin yung huli natin. Yung huli namin ni Kapingo sa kani Tunying P H. Ito, pakawalan natin to. Uh, may tama, may bulag.
Oo, nabingwit yan.
Siguro. Triple hook, no?
Hmm.
Dali ng triple hook.
Dalawa, mga isang daang hagis ka, may dalawang daang piraso na tayo.
four hundred. Kasi dala-dalawa.
Oo, four hundred, ah. Sulit.
Eh, doon ka na. Huwag ka nang pupunta dyan sa ano ha.
Dito sa taas.
Dito ka sa taas. Yun.
Ay, sa baba pala.
Ah, sige, baba ka. <laughs>
<laughs> Hindi mapalagay. <laughs>
Wala na. Ayos pa rin tayo.
Pag nagpahuli ulit, ay gusto ng paulam. Baka problemado.
Hmm. Sigurado.
<laughs>
Buti hindi nabasag yung L E C ng ano.
Ba't nahulog?
Hindi.
Ayan.
Tumama dito sa kamay ko eh. Ang tao. Wala.
Aso.
Kaya mo yung aso. Aso lang yan.
Tao tayo.
Tao tayo.
<laughs> Ano ka, Pigyo? Aso lang yan. Tao tayo.
Gawin na lang natin nagapangan ng ano yan.
Na.
Ng doon sa garden.
Alin?
Yan.
Ay, ito. Pwede ah. Bili na ng bago, no?
Hmm.
Wala.
Wala na.
Talagang ano na.
Wala na. Bili tayo yung mas malaki yung ano, mas malaki yung butas, mas ma ano yung tansi.
Sobrang hirap.
Kahit madali yung ng bato, hindi masyadong ano.
Mas malalaki yung tansi.
Di iindahin.
Hmm.
Yung kasing laki ng tansi niya yung ano, yung green na yan.
Oh, grabe naman.
Hmm? <laughs> Pang barko na yun. <laughs> Dalawang tao maghahagis, may tagahawak, may tagahagis.
Sobra naman yung kape niya. Hagis pa rin tayo mga katropa.
Yes. Yun.
Mapa ng Taiwan.
Grabe.
Pero wag ka. Yan yung nakakakahuli. Uy, sabit agad. Grabe naman. Uy,
Meron.
ano?
Ang laki nga ng bato.
Tapos tumama sa paa mo, no?
Doro.
Ouch! <laughs>
Ang laki ng silver carp.
Ayan, meron! May isa!
Meron! Ah!
May isa.
Malaki!
May isa ah.
Malaki!
Tidan!
Ayun.
Pwede na.
Good size!
Bilugan, bilugan.
Good size, good size!
Bilugan. Parang si Katropa lang. Bilugan. Hmm. Pwede na to.
Oo ha, di lang pwede.
Kunin na natin. Pwedeng pwede. Bilugan mga katrops.
Hmm.
Hmm. At inilagay na nga.
Ito.
Ano pa?
Konti na lang, mapupuno na.
Hindi na lang. Oh, ano?
Mali yata ako ng dinig. Konti na lang mapupuno na. O konti pa lang. <laughs>
Konti pa lang mapupuno na.
Konti pa lang.
Konti pa lang mapupuno na.
Malalim na to.
Grabe namang hagis yan.
Grabe naman. Wow! Baka ito pampaswerte oh. Wow! <laughs>
<laughs> Ginamitan na ng pinagbabawal na teknik ni Katropa.
Ginamitan na ng ano. Panibagong teknik.
Tropa. Hindi na lang naman talaga.
Ayun, meron.
Yun, meron.
Ginagalaw nga. Ang tanong.
Sumabit ba?
Ayan, ayan, meron. Maliit nga lang. Nako, paisa-isa lang talaga mga tilapia dito mga katrops. Wala tayong magagawa. Talagang ito na yung kapalaran ng tilapia dito. Buti na lang may huli pa kahit pa paano.
Meron pa rin tayo huli.
Kunin na natin to mga katropa.
Ang dulas ng bato.
Ah, yun. Oh, magandang klase naman. Kahit maliliit ay magandang klase.
Dati ang dami tilapia dito, di ba Kapingyo?
Oh. Pag uh, makikita mo yung nasa gilid-gilid lang sila.
Kaya ano,
Ito ba naman eh, isang bat mahigit isang batalyon yung nanguhuli Sabado Linggo eh.
Hmm.
ubos talaga.
Sako-sako eh. Ito nung
Yung doon nung nakaraan si tatay naglambat ng ano, no? Grabe.
Oo, ang dami na nahuli.
Ang dami.
Panty, boss. Kapingyo.
gamit tayong panty.
Wait.
Tapos yung tinry namin ni ano, katropa.
Wala.
Puro,
Maliit kasi yung butas no?
Mali.
oh, puro ano.
Yung dinala nyo, pero pag bumili tayo dyan, yung malaki.
Kaya.
Sigurado yun. Makakahuli at makakahuli yun. Dito, pag ganunan lang natin.
Talang no.
Sabi niya. Sige, katrops! Yan na!
Ito na nga.
Oo nga!
Hinagis na.
Grabe naman talaga.
Ang lakas! Ang tanong! May isda pa!
Ay, sabi nyo, wala pa hagis yan. Nasa isda yan.
Nasa isda yan!
Nasa baba yung paghila mo. Hindi mo.
Doon hihilain, doon. Ah. Kaya pala mali yung diskarte ko kanina, kaya nakakawala yung ano.
Bakit?
Pababa pala yung hila.
Lakas ang agos eh. Ha? Lakas ang agos. Sabit-sabit pa. Parang may nagalaw. Parang may nagalaw. Ayun na nga, nagalaw na.
Ayun na!
Sabi ko lang eh. Hindi ko nagalaw.
Malaki.
Ayun pa!
Yun, meron pa.
Meron pa! Dalawa! Uy, uy! Ano na?
Ano pa? Ano?
Ang laki!
Sumabit.
Ang laking bato.
Ang laking bato! Ding, ang bato!
Ayun. Dalawa.
Uy, dalawa lang. Ano ko? Ang lamig! Ay, ang lamig!
Dito ko.
Ang lamig sa ano? Katawan. Tara. Dito na to.
Ay!
Yun! Yun na yun.
Madilim. Ito.
Uy, huwag ka na makawala kasi iilan na nga lang kayo eh. Yan. Mm-hmm. Ayun no, meron na tayong ulam.
Ulalam.
May ulalam na tayo. Pero ko, ay napahabulan pa.
Ay, natusok nga.
Tinusok,
Yun na yun.
Lumag
Sinyalis.
minekos-mekos.
lumagot.
Sinyalis na yan.
Mm.
Minekos-mekos pa ni Tilap. Hmm. Huli ka, hindi na kita papakawala.
Lumagutok eh.
Yan. Ha, ayan mga katropa. Ah, bali ito na yung huli naming tatlo. Pinaghalo-halo na namin kasi talaga sa wala na. Wala na talagang isda. But salamat pa rin kasi may huli tayo mga katrops.
Pero salamat pa rin.
Pasalamat pa rin tayo ng marami dito sa ilog. Kasi kahit papano ay meron tayong pangulam.
Biyaya. Biyaya.
May biyaya pa na nakukuha tayo sa ilog mga katrops. Ah, ayan, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa aming YouTube channel ni Kapengyo. At suportahan din po natin si ano, si Tony P H mga katrops. Ah, hanggang dito na lang po. At ah, magluluto nga pala kami ng inihaw. Inihaw na tilapia. Ayun. Ayun mga katrop, minalas tayo ngayong araw. Bali, nadali yung aming tripod. Dalawang tripod, tapos isang sangkalan, tapos isang kutsilyo. Ah, ninakaw.
Pati toyo.
Kasi wala na eh. Pero tiningnan ko naman yung mga sulok-sulok dyan mga katropa. Wala naman. Hindi namin alam kung sinong kumuha mga katrops. Kasi may mga pumuntang ibang lahi dito. Hindi namin alam kung sino sa kanila. Kasi yung mga Taiwanese naman mga katropa, mababait yung mga Taiwanese dito. Hindi sila kumukuha ng mga gamit ng may gamit. Ah, yun lang ang napapansin ko sa mga Taiwanese, talagang mga disiplinado sila. Kasi wala naman ibang kukuha. Pero hindi rin, di, di rin namin alam kung talagang sino. Kaya hindi naman tayo pwedeng magbintang kung sino ang kumuha. Basta may kumuha, yun lang ang masasabi namin. Yun nga lang, wag lang sila magpapakita sa amin ay talaga iinit talaga ang dugo namin kapag nakita namin sila. Kahit sabihin natin sobrang bait namin ay ibang usapan na yan kapag mga gamit-gamit na yung kinukuha. Ano Kapengyo?
Hmm.
Kasi pinaghirapan namin yun ni Kapingyo eh. Halos pumupunta pa kami ng D-Market para lang makatipid kami sa pagbili ng tripod na yan. Papagawa pa kami dun sa katrabaho namin na pang lagay sa GoPro para lang maikabit ang GoPro namin. Tapos ganun-ganun lang. Kukunin lang ng basta-basta. Wala man lang ano. Hindi man lang nila naisip na may tao. Nakita na nilang nandiyan na nga yung aming mga gamit. Andiyan na yung mga ba. Buti na lang yung mga mga damit. Hindi nila kinuha. Yun lang kinuha nila, yung tripod. Dalawang tripod, isang sangkalan, tapos yung pati yung tuyo nga pala mga katropa, binawasan din nila yung tuyo namin dito. Itong tuyo na ito, ah uh, halos lampas kalahati pa to. Hmm. Ito. Hal- kalahati pa, hanggang dito pa yan ang laman niya, no. Hanggang dito. Pagdating namin dito eh, ganyan na lang. Wala na. Pati tuyo, dinadali na rin. Magkano lang naman ang tuyo doon sa ano, sa palengke. Kinukuha pa nila. Buti na lang yung kanin, hindi nila ginalaw. Tapos yung tubig namin, hindi nila ginalaw. Yun lang talaga yung kinuha nila, yung tripod. Baka baka gusto rin sigurong mag ano, mag kasi magagamit din kasi nila yung tripod na yun. No, Kapingyo. Lalo na pag mga ganun ganito.
Yung ulo, ang importante doon.
Ay, yung, yun nga yung ulo.
Hanap mo eh.
Hirap na hirap kami mag ano ng ulo na yon. Yung ulo ng GoPro, ay yung ulo ng lagayan ng ano, paglagay namin sa sa ano, hanggang mangyayari nito, bibili na naman kami. At yun na, nagtitipid nga kami ni Kapingyo para lang sa gamit namin. Tapos ito namang mga ibang tao na hindi mapakali sa buhay nila. Yun naman ang ano nila, ang ginagawa. Nakakainit ng dugo mga katropa.
Doon na lang tayo sa ano magluto, doon na sa garden.
Totoo lang. Oo. Oo, uuwi na lang kami ni uuwi na lang kami. Magluluto sana kami dito. Mag-iihaw sana kami ngayon. Wala na. Ganun pa yung nangyari kaya uuwi na lang kami nito kasama namin.
Iwan mo na yung toyo, baka nilagyan pa nila ng ano yan.
Oo, iiwan na lang namin talaga itong tuyo na to kasi baka mamaya nilagyan pa nila ng ano yan. Ngayon lang nangyari sa amin ito. Ang tagal-tagal na namin nag naglambat dito. Ngayon lang nangyari sa amin to. Sa totoo lang. O yan, hanggang dito na lang po mga katropa. Na sinasabi lang namin yung sama ng loob namin kasi nawalan kami ng gamit. Ayan, ayan mga katropa, ito na yung ating mga iniihaw na tilapia para sa umagahan at tanghalian kasi hindi kami nakapagluto doon sa ilog gawa ng nadala yung aming mga gamit. Ayan o. Wow, sarap naman ito, Kaping. Yummy.
Lord, maraming maraming pong salamat sa araw-araw na pinagkakaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin sa pangingisda. At salamat kasi may bago tayong kaibigan. Uh, ingatan mo po ang aming mga pamilya sa araw-araw. Maraming maraming pong salamat, Panginoon. Amen. Yan.
Amen!
Yan.
Yan, maraming thank you.
Kain na na.
Kain tayo. Sa wakas, nakakain din.
Tagal na tayong nag-iihaw eh.
Hmm.
Ito na yun. Ito yun, kanya-kanya na. Hmm.
Kain tayo.
Tapos yung <laughs> sausawan.
Sausawan.
Hmm.
Lagay mo kaya dito, Kapingyo.
Dito na lang.
Oo. Para hindi tayo nahirapan. Yon, oh, di ba?
Oh. Mm-hmm.
Di dito tayo magsawsaw.
Ito masarap.
Mm.
Oh, nabuguungan na.
Mm. Yummy.
Dapat doon kami sa ilog mga kapengyo. Pero dahil nga sa nangyari,
Hindi inaasahan.
Namatay yata.
naunahan pa kami.
Yung kumuha, nag, baka nag-iihaw na ngayon.
Hmm.
Baka nakalo.
Yung kumuha ng ano namin, nakakain na, nakaihaw na lahat-lahat. Kami.
Ganito.
Umuwing gutom.
Hmm.
Umuwing gutom. Umuwing luwaan.
Sarap nung ano, sausawan no.
Mm. Lupit nga. Masarap pa rin bagoong saka yung pinaghalo, no?
Mm.
Nakasuka.
Mm. Kanin kayo dyan ah.
Mm. Sulit mga.
Bango.
Mm.
Manamis-namis yun.
Sarap ng paka. Ihaw. Buti na lang eh, kahit pa paano eh, hindi namin maiisip yung nawala sa amin pag ganito yung kinakain natin, no?
Hmm. Kaya mo na yun. Sa kanila na yun.
Kanila na yun.
Tulong na natin sa mga ano.
Mga hindi mapakali.
Hmm.
Sarap-sarap pa naman sana yung plano natin, ano kaping yun?
Hmm.
Luluto doon sa ilog.
Hmm.
Sige lang.
Bahala kayong dalawa dyan. Hmm. Hmm. Oh, sarap ng sausawan ah.
Ah. Bagoong, no? Sarap pala.
Kahit walang kalamansi eh.
Pag ganito ba naman ang kainan, talaga mapapadami ka, no?
Hmm.
Sarap pa ng pwesto.
Kaya nga. Kapatid mo, di mo tinawag.
Busy yun. At uuwian na lang natin siya mga kapeng. Para
Oh.
mm-hmm. No, kahit na ano dun sa labas niya, pagdating sa loob, ah, fresh pa rin.
Sakto.
Oo.
Sakto ang luto.
Ito pa rin ang luto.
Siyempre, iano na natin to. Babaliktarin na natin to.
Mm.
Ano, Tunying P H? Nakarating ka na sa planeta namin.
Hmm.
Oo.
Tulog na ba? Hindi pa.
Pa. Sakto lang. Bango. Ang bilis na luto, ano?
Hmm. Tulog na nga. Ano. Parang ngayon lang ata tayo kumain na naubos yung kanin. Ano ka ba yun?
Sarap eh. Tutol ko mga kape nyo. Hindi na nasalo pag marami kami. Kaya uwian na lang natin. Ma, hmm.
Nahiya.
Kaya pa, wala pa yung ano. Hindi pa siya nasanay.
Mahiyain pa talaga.
Sasanay din yun.
Hmm.
Tagal.
Parang malamis-lamis yung ano mo. Bagoong, no? Parang matamis-tamis nga sa suka.
Ha?
Parang malamis-lamis.
Bagoong ng ano yan eh.
Thailand.
Hmm. Para makita tayong tatlo. Wala tayong pahinga. Mag-ano pa tayo? Part-time pa tayo. Launa, ano?
Oo.
Launa na eh.
Nawa na ba?
Wala launa.
Sakto yan. Wala tayo na.
Kakaisang game pa.
Wala na. Mabilis lang yun. Wala nang ano yun.
Sabi pa naman ni ano sa akin, sinabi ko na na dadagdagan. Hindi ba sa kanya yun?
Hindi. Sa kapitbahay nila.
Sabi niya sa akin, sinabi ko na na dadagdagan yung bayad sa inyo. Huwag niyo lang sasabihin. Ayan.
Yan.
Putik yata.
Muntik nila. Hindi naman siya.